Okay, thank you ba? Hello po! Nandito na tayo ngayon kila Orquia. So, dito tayo sasakay. Mga truck nila dito. <laughs> Oh yeah, hawak natin yung aking gamit. Ito na. Papunta na tayo ng Iloilo muna sa ngayon. Ah, yeah! So, <laughs> sikat. Ito yung mga makakasama natin na mga pahinante tsaka driver ng truck na ating sasakyan. Hello po. <laughs> Siya ang ating magiging driver. <laughs> Ano pangalan mo, brother?
JM lang, JM.
JM. <laughs> Dito tayo kay JM. Ayan, sa dalawang truck yung babiyahe ngayon. Dito tayo sasakay kay Boss GM. Ayan, tapos ito yung isa. Ayan. So, ngayon, actually, 1 week nang umuulan. Ayan, almost 2 weeks na nga eh. Kahit umuulan ngayon, kala ko nga hindi tuloy, pero tuloy pa. So, malaman natin kung anong scenario mamaya. Umuulan. Bahala na. Hey, alright. Oh yeah! G-Poy! Ayan, kasama ko sa trucking. Ayan, ayan. First time, magta-truck tayo.
Pahinante.
Magpapahinante tayo ngayon. Ayan.
Number 1 pahinante, number 2.
<laughs> Oh yeah.
Ingat kayo ha, ingat.
Ah, si Tita, hello. Ah, okay. So ito yung first na truck, tapos doon tayo sa pangalawa. And then si Ujen ang nag-prepare ng lahat.
Brad. Yeah.
<laughs> Yan ang back person. Brother, hello Brad. Thank you, thank you. Oh yeah. Oh yeah. So tara na, aakyat tayo dito. So nandito tayo ngayon sa likod ng truck. Ayan oh. Ayan, tapos iyan ang driver. Oh, di ba? Phil, si Brother GM.
Ito na. Si Boss Cabo. Oh yeah! <laughs> Ah, si Boss Cabo. Ayan. Ayan, tatlo tayo ngayon dito sa truck. Truck 2. Ayan, so huminto kami muna ngayon. Ako parang may problema yung unang truck.
Item naman eh. Oo, huwag na puti. Tagal kasi pinakaano.
Oh yeah, dito na tayo ngayon sa Bulalacao Port. Amazing. Sa ating truck. Truck Neymar. So, ito na. So, ang biyahe natin ngayon, mamaya pala ay parang 10 PM. So, anong oras pa lang? 2:45. So, matagal-tagal pa tayo dito. So, ganito dito sa trucking. Ayan. So, may dala silang mga gasol, kaldero, nakapamalengke na rin. Okay, dito lang tayo sa mga gilid-gilid lang ng bus. Ay, ng truck. Oh yeah. Ang ulam natin, ako napakasarap pa ng ulam mo. Carne. Carne, tas, oh, di ba? Bawang. Sibuyas ba? Ayan oh. Oh, kabilaan. Saan ka pa? Oh yeah, kakain na tayo.
Kain na.
Eto na.
Itong kanin.
Kanin, ayan, mainit.
Ulam.
Hop, adobo. Ayan na. Sama-sama na tayo dito. Dali. Oh. Alright. Amazing, kain na. Oh yeah, paakyat na tayo sa barko.
Kape, kape. Coffee Black. Anong lugar na to, brother? Banga? Kalibo. Okay, sa Kalibo na tayo. Oh yeah. <laughs> Good morning!
Good morning, my neighbor!
<laughs> Asa na tayo?
Dumarao.
Ah, Dumarao.
Dumarao, Dumarao.
Ah, Capiz. Oh yeah, Dumarao Mix Club.
DJ.
DJ Dumarao. Dito lang ba? Toot, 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 toot. Ang ulam niya ay batikolon, sa akin ay hinubadan. Oh. Tikman natin kung anong hinubadan niya. Alright guys, nandito na tayo mga idol. Iloilo. Dito mismo sa ano, bodega. Bodega ng aking kaibigan. So, sisilipin natin ngayon dito. Oh yeah, salamat po. Si Kuya Tolitz, ang isa sa mga nakasama natin. <laughs> Oh yeah. Hi guys, so eto na tayo sa kanilang hideout. <laughs> Ha? Mohon, Iloilo. Ah, Mohon, Iloilo. So ito na. Ang brother.
How are you, brother?
Oh, ang brother. Oh yeah. At si Tito Chun. Mga nakasama natin dito sa ano, sa ating journey. Journey to Iloilo. Ayan. So, ang plan natin ngayon ay hindi pa sigurado. So, hopefully, mga after lunch, pabacolod na tayo. Ayan. So, after dito sa ano, sa ating truck, bodega. So, Brother Jepoy, doon tayo sa kanila. Silipin natin yung kennel, etc. Amazing. <laughs> Oh yeah. Naman naman ni Papa Jepoy.
Malisan na yung sakyan mo eh.
Welcome to Iloilo City.
Iloilo, the city of love.
City Of Love. Paano naging City of Love?
Love kasi malambing yung mga tao.
Ah. So, nandito na tayo mga idol.
Sa Orquia Cartagena Residence.
Orquia Residence. Oh yeah, beautiful. Ganito dapat pala ang kennel. Ayan. French. Ayan, ganda oh. Ito, Great Dane. French. American Bully. Pocket. Oh, laki ng Great Dane. Oh my God! Baka naman. Meron yan. Dito lang ako tabi ni Alba. Lord, ang laki! Dude! Oh yes, so nandito tayo ngayon sa Tatoy's Iloilo. Amazing. So dito tayo magla-lunch together with brother Jepoy. Ayan. So dito tayo dinala ni brother Jepoy. Tatoy's of Iloilo. Amazing. Ayan. Masarap siya. Tapos, okay, good. Tapos, ito yung baked tahong. Ay, baked talaba. Ayan.
Tahong lang naman. Talaba.
Ayan, tahong, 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 tahong. So, ayan. With cheese.
Ma'am, saan ka makahingi ng sausawan, ma'am? Yung ano?
Yes.
Sili at saka kalamansi.
Ito.
Yan naman yung native chicken. Yan yung special dito.
Native chicken.
Son.
So, steam talaba. Ayan, steam talaba. Okay, amazing. Oh yeah! So tayo ngayon ay ihahatid na ni Brother Jepoy sa Super Cat. Ayan, papunta na tayo ng Bacolod ngayon. Ayan. Thank you, Brother Jepoy.
You're welcome, brother.
Oh yes.
My pleasure pag may taga Mindoro dito.
Amazing. Napakasarap. Ubus.
Para matikman nyo yung hospitality ng mga Ilonggo.
Tangina. Giba. Giba yung in-order namin. Ayan. Dalawa lang ang bumanat. Dalawang maskulados. <laughs> Oh yeah. So nandito na tayo ngayon sa anong tawag dito, brother?
Bacolod Terminal.
Bacolod Terminal, Iloilo. Diba? Support ng super, ano ba yan? Super Ferry. Oh yeah. 2:30. Anong oras na? Super Cat to Bacolod dito, no?
Mercado, Sanjay.
Super Cat to Bacolod. Okay.
Ano?
Okay na. Okay na ako doon.
Ha? Nata.
Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Enjoy, enjoy sa biyahe. Ha?
PM kita, Brad.
Kaya mo ako mag...
Okay. Na. Okay, ingat. Thank you, thank you. Ayan na, si brother. Umuwi na. So, babalik na siya. Tayo ngayon ay sasakay. Hi, hello, pa-Bacolod po.
May ticket na, sir, wala?
Wala pa po.
Doon po. Ocean Jet lang.
Ano pa mauna?
Ocean Jet, sir.
Oh, Sanjet. Okay, thank you. So, ang ano natin. So, ayan.
I-ready ang ID, yun ang kailangan.
Ay, ID. Okay.
Pasok.
Okay, so yan ay ito. So, Ocean Jet daw yung ating sasakyan. Check natin kung magkano. 2:30, 2:30 yung alis. Okay, okay. Yo, what's up? Nandito na tayo ngayon sa bahay, dito sa Bacolod. Si Brother Raymond at si Papa. Ayan. Okay. So, plan natin bukas, ano, punta ng Dumaguete.
Sige, sir.
At doon, check natin yung mga kennel, yung i-introduce sa atin. So ngayon, chill muna dito, pahinga.
Oo, gani.
And see you tomorrow.
Alalahin si Mari mo.
Oh yeah, to Dumaguete with the brother Raymond, dito ka sa bus.
Oh yeah, mabinay. Okay, kain muna tayo. Ito mga ulam namin. Ang tawag to, nilagang baboy nila dito is may munggo. Ayan. Amazing. So, nung nakaraan, kumain tayo. Ano yun? Hubad. Ngayon, ito naman unique. Nilagang parang may munggo na baboy pa. Amazing. Alright, Sibulan. Ayan, sa Sibulan na tayo. Ito yung Sibulan bus stop. Ayan, okay. Unang bus stop. May Sibulan second bus stop pa daw. Pero dito na tayo imi-meet ni Sir, ano, si John Ray. Ayan, yung owner ng ating kukuning puppy. Yeah, John Ray! Alright! Ito na, na-pick up na tayo. At kasama si Utol. Ayan, oh. Oh yeah. So, andito na tayo sa ano, Sibulan. Sa wakas. <laughs> After 3 days. <laughs> Ayan, ang ating vet. Si Doc Kent. Ayan, nice. Nice to meet you, sir. Yung vet nila dito ito. And then, yung sa atin naman sa Mindoro. Ayan. So, ito yung ano, explain nila sa atin. Oh yeah. Kain muna tayo, tapos puntahan natin yung ibang mga aso. Itutour nila tayo dito, itutour.
Tayo ko dati sa Mindoro. Sa mining sa kanila.
Mining.
Oo.
Di isa sa mga inaway namin. <laughs>
Yun. Pero wala na, tagal na yun.
Nakuha natin is yung male. Ayan, yung nag-iisang male. At soon is makikita nyo na sa ating kennel. Ayan, abangan ninyo. Yeah, dito tayo ngayon kakain. Ano ba to? Roadside resto. Oh, yes.
Ano sa inyo?
Chicken ako, chicken.
Meron menu.
Okay na ako sa chicken barbecue. Kasi paborito ko ang chicken dito sa ano eh, Negros. Oh yes. Inasal, inasal ako, inasal. Inasal. Oh yeah. Ayan. Oh yeah, let's eat. Oh yeah, kain. Mang inasal tayo. Ang original na inasal dito. Ayan.
Oh yeah, so nasa next destination tayo. Dito yung isang bahay ni Sir John Ray. So nandito yung ibang mga ano niya, mga aso niya na yung mga female niyang
Oo, kasi hindi rin makikita.
mga hamamaw daw.
Oo.
So sisilipin natin.
Dami makikita.
Oh, ang lalaki ng mga koi. Woo!
Yan yung ililipat doon.
Grabe, ang lalaki ng koi. Amazing.
Kaya nga hindi pa nalinisan eh.
Ooh. Gosh. Pasok tayo doon sa kennel. Ito yung kennel nila.
Ano?
Dog. Ang ganda ni Jojo.
May ano lang dito kasi hindi pa na ano eh, na, kasi binabag.
Jojo. Oh, oh, Jojo. Ito si Jojo. Oh, yeah.
Ano na rin? Na, yung sa gilid, oo.
Oh.
Medyo lang kalmot na oh.
Oh, yeah. Oh.
So, tignan nyo.
Ganda. Ang laki. Jojo. Ang laki ni Jojo.
Lapad yan oh. Tignan mo, lapad oh.
Oo.
Good boy.
Si Daddy.
Good boy.
Daddy Jojo.
Pagit.
Ganda, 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 ganda.
Di mo. Na, kaya ang dalunggan mo, wala pa gani kakuhan.
Oh, yeah.
Nagasangi. Masok.
Grabe yung rear mo. Okay. Blue Marlin.
Ikuhan sa na dito.
Blue Marlin.
Ipuli ng leash. Ipuli ang leash.
Oh.
Then kana na po i-train.
Si Blue Marlin. Amazing. Ang nanay ni Satanic. Magaling siya magaling niya mag ano. Magaling na siya.
Oh yeah, ito na ang mga puppy. Amazing. Hi! Ayan. Ay, ito tayo ngayon. John Ray, si Sir Dodong.
Dodong.
Ayan, handler.
Pastor Dodong.
Pastor Dodong, yung nakikita natin sa mga Facebook. Ito na siya, boss. <laughs> Ang handler nila. Yay! What's your name, baby?
Freya.
Freya. Yan, ang kanyang princess. Yan, sumasakit ang ulo ko ngayon. So, iinom tayong tubig na dehydrate tayo. Iinom ng tubig. Ay, nanay. Inom muna tayo. Inom muna tayo tubig. Mukhang dito tayo magdi-dinner. Oh, yeah. Nang kanila prepare. Yeah, boy. Chill-chill muna tayo dito.
Alin
Ano to? First time natin, ano, lalapa. Ayan, pang Muslim daw. Solo.
Alin?
Anong gusto mo dyan? Kuha ka lang.
Gulay? Gulay. Pero gulay kasi kami dito.
Hi guys, nandito na, na-prepare na siya. Na-prepare na ang ating puppy. Ito na siya, nasa loob na siya. Ayan. Uy, psst, ka dito. Oh yeah boy. Ayan, naka-prepare na siya. So, alas 12 na ng gabi. So, proceed na tayo sa Bacolod. So, ito yung sasakyan natin. Andito tayo nila Sir John Ray, si Doc Kent, si Utol, tsaka ako. And then si Papi. Alright. See you, Mindoro. Oh yeah. So, let's go na. Amazing. Let's go, let's go. Kabankalan City. Dito na tayo kabang alas 3 na. So, check natin si Shockwave. Alright. Very good. Amazing. Ayan. Chill lang siya. Ihi lang ako. Ihi lang ako dun. Oh yeah. Ito na ang ating sinakyan.
Yung patag ba po?
Okay.
Tubo ang ilang kondre.
Chill muna.
Malaki yung ano
Kabangkalan?
Hey, nandito na tayo sa Bacolod. Dala natin yung ating water. Okay, check natin si... Kuha na lang ako sa bahay. Tubig. Okay, Bacolod. Kamusta?
Ah, grabe.
Shockwave, very good.
<laughs> Grabe ba?
Tulog siya?
Astig, astig, astig.
Wala, oo.
Wala, chill lang, chill.
Ay? Para di biyahe?
Oo.
Anad kay biyahe kasi.
Ah! Oh yes. So, labas na ang shockwave.
Putla na lang.
Ano,
Nakay kuha nito. Kaya na ikuha sa yung kutsilyo nila.
Ah, okay, thank you.